Mabilisang balitaan, komprehensibo at totoo sa loob ng isang minuto. Simula na ang Diskurso Tidbits. Marcos, handang maglabas ng SALN pero may kondisyon. Dapat sa proper authority lang. DOF at BIR nais taasan ng tax exemption ceilings ng workers' benefits. Remulla, binulgar ang umano'y pakikialam ni Zaldy Co sa NAIA e-gate bidding. PDEA nagsunog ng ₱22.6M na halaga ng marijuana sa Ilocos. Mga suspect sa €88-M Louvre heist nasakote na sa France. At Ellen Adarna nagsalita na sa pagkawala ni Derek Ramsay sa first birthday ni Baby Liana. Anya, may invitation naman siya. Balitang mabilis, komprehensibo at totoo. Yan ang Diskurso Tidbits. Basahin ang tungkol sa lahat ng yan at sa marami pang ibang nakatutuwa at makabuluhang balita sa diskurso.ph.